Undas. Lagi nating naririnig ang katawagang undas dito sa Pilipinas. Ito'y ating naririnig kadalasan kapag papalapit na ang buwan ng Nobyembre. Ating alamin kung ano nga ba ang kahalagahan ng undas. Pero bago yan, kung ngayon ka lang napadpad sa channel na ito, ay pindutin na ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload. Ang undas ay kilala din sa tawag na Todos Los Santos o Araw ng Mga Patay. Ito ay isang pista opisyal na malawakang ipinagdiriwang sa Pilipinas upang magbigay galang at pugay sa mga yumaong kamag-anak. Libo-libong mga Pinoy ang dumadayo sa mga libingan at memorial parks tuwing November 1 at November 2 upang magsama-sama at alalahanin ang kanilang namayapang kamag-anak at nag-aalay ng bulaklak at nagtitirik ng kandila. Ang okasyon na ito ay kadalasang itinuturing na isang reunion ng mga kamag-anak kung saan sila ay nagdadala ng mga pagkain at inumin upang pagsalu-saluhan at kung minsan ay doon namamalagi ng buong araw o magdamag. Karamihan sa mga pamilyang Pilipino ay dumadayo sa sementeryo ilang linggo o araw bago sumapit ang undas upang linisin o di kaya pinturahan ang mga puntod ng yumao nilang kamag-anak. Nag-aalay din sila ng mga misa para sa kaluluwa ng kanilang yumao. Sa mga Ilocano, ang pag-aatang o atang naman ay isang paniniwala at kaugalian kung saan nag-aalay ng pagkain para sa mga namayapang kamag-anak bilang pagbibigay respeto, alaala at pagmamahal para sa mga yumaong mahal sa buhay. Ito rin ay paniniwala na kung maghahanda tayo ng mga paboritong pagkain ng mga yumao nating mahal sa buhay, ay matutuwa sila sa kabilang buhay. Maaari natin itong ilagay sa ibabaw ng kanilang nitso, sa lamesa o sa paborito nilang lugar sa bahay. Karamihan din sa atin ay nagsisindi ng kandila sa labas ng bahay kapag sumapit ang alas 6 ng gabi. Ang bilang daw ng kandila ay kumakatawan sa bawat miyembro ng pamilya na namatay na. Ang nakasinding kandila raw ang nagsisilbing gabay para pumunta sa lugar na paborito nilang puntahan noong nabubuhay pa sila. Pinaniniwalaan din na nakakatulong ito para madali silang makapaglakbay o maliwanagan ang kanilang daan sa kabilang buhay. Nakaugalian din natin ang panunood ng mga nakakatakot. Likas sa ating mga Pinoy ang kahiligan sa mga tradisyon, meron man itong basehan o wala. Hanggang dito na lamang at maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.